Oh, maraming bata nakikiano, sali. Hindi nila alam yung mga pinaggagawa nila.
Ito mga dito ng mga pulis.
Tinayo naman yung motor. Eh kung wala namang kurap na mga ano, nakaupo sa pwesto. Walang ganito.
Umatake yung mga jeans.
Boom! May sasabog na naman. Yung kabila, sinindihan na nila eh. Gamit ng mga kapulisan, pinagpistahan. Mga gear. Ayun, mga gear po ng mga pulis. Oy, may may-ari na yan. Sa'yo rin yata yung isa. Sa'yo rin yon.
Ano ba? Dami ko naman. Pantalon. Saan?
Nakasombrero. Kanina yan, sumabog doon. Nandun siya sa harap oh.
Kahit hindi tayo kasali dyan kung maputukan tayo dyan.
Oo nga. Tinututok ng mga pulis yung baril eh. Nakita mo? Nakatutok eh. Eh, mamaya maengkanto, biglang nakalabit. Eh, kawawa tayo, patay. Wala tayong ano, nagbibideo lang tayo rito. Damay-damay na. Okay lang yung mga tamaan, yung nagrarally. Eh, kung tayo tamaan. Hindi, mga pulis po eh. Sa mga pulis to.
Hindi, yung mga motor wala naman. Hindi naman nila yung mga gamit lang ng mga pulis.
Hindi naman pinakialaman yung mga motor. Eh, may nagsabi kasi rito na hindi raw sa mga pulis yung motor.
Tapos may nagsabi din doon na hindi kalaban yung pulis. Kurap, ang mga kurap na politiko yung kalaban ng mga militante dito.
Mga kurakot. Oh. Allah. Nanginginig na yung kamay ko. <laughs> Tutukan ka ba naman ng mga Armalite? Wala na, sinunog. Yung isang truck ba, sinunog na rin nila, no? Dalawang truck na po yung sinunog nila. Sa EDSA at saka sa Luneta, wala namang ganito. Dito lang talaga kasi hinarang po sila ng mga pulis. Hindi po pinatawid sa tulay.
Kahit mga bata, oh, nakikisali yung mga... Saan yung mga magulang ng mga bata na to? Pati mga bata nakikisali. Ayan, oh, sa Ayala Boulevard dito sa may tulay. Ayala Bridge. Anak ko, pinagdiskitahan na yung motor ng pulis. Nakalak kasi. Nakalak kasi. Ayun na, pinagpisa na yung motor ng pulis. Kinuha na nila yung isang motor. <clears throat> Oh, hindi. Sasabog yan yung motor. <clears throat> Ayun na, tinambling na yung NMAX. Nilagay na silalim, sasabog yun. Sinunog na yung isang NMAX, sasabog yan. Sinunog po yung motor. Sasabog yan, motor yun, yung NMAX. <clears throat> Hindi po yan, hindi yan, hindi yan. Hindi yan, 31 Imbudol, hindi pa nag-alaw yung mga pulis, mga motor na dinonate sa City Hall.
Nilagay na dun sa pinakailalim gulong, yung umaapoy.
Hindi po yan na motor.
Yung pinaka, ano, sinali na dun sa sasakyan, yung motor. Posibleng sumabog yun kasi may gasolina.
Ayun na, sumabog na yung tangke. Wala, marami po pulis dito, wala pong magawa sila. Eh, mas marami pang pulis, mas marami pang nagrarally kaysa pulis.
Yun na. Ay, si Mang Boy, tapang atao ah.
Grabe, no? Hindi alam ng mga pulis na
Rim na lang naiwan ng truck oh.
hindi alam ng pulis. Sunog na pala yung motor niya.
Lumiyab na.
Ha?
Lumiyab na. Wala na eh.
Ha? Pero nang yung babaw pa rin yung mga puso ng mga tao.
Wala na, Adomel. Karamihan
Biglang tumahimik sila yung nakita nila yung motor.
na sinunog.
Ha? Ah, dala niya yung motor niya. Dito kasi sa atin, gulo na eh.
Hindi na mapigilan itong si Adomel Vlog.
Sinunog na yung NMAX dito sa ano.
Kahit anong sabi niya, hindi na mapigilan.
Nakagulo na dito mga realista.
Tapos kanina pa nag-start.
Oo, oh, dito sa atin, sa kanto.
Kanina pa nagkagulo.
Oo, oh, dito na, dito na. Oo. Ay, hindi tayo makauwi. Walang madaanan. Yung NMAX dito, kung yung ko yung NMAX ko nakaparking eh.
Hello po, ma'am.